Anong handa mo bukas?
Hindi, lalabas kami.
Okay, inaantok ka na?
Hmm.
Malapit na umalis na mami.
Oo nga.
Hindi ka kasama.
Oo, alam ko.
Oo. 1 month din yun. Wala si mami. Hindi ka nalulungkot.
Medyo.
Ha?
Medyo.
Hindi mo miss si mami.
Namiss.
Skylar,
Miss,
gusto mo sumama?
Mm. Mm.
Eh, paano school? Hindi ka makakapag-school.
Mm.
Okay lang. Okay lang sa'yo.
Mm.
Wala tayong magagawa. Hindi ka kasama. Sayang, miss ka pa naman ni Daddy.
Mm.
Hindi mo namimiss si Daddy?
Namiss ko.
Ayaw mong pumunta dito?
Gusto ko eh.
Ano ang wish mo sa birthday mo?
Ano, pumunta sa Saudi.
Nye! Eh, paano mo matutupad?
Pag may time.
Pag may time, eh wala na nga. Last na nga napunta yan dahil mag-expired na.
Happy birthday to you.
Kuya!
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Oh, yay!
Yay!
What's your wish on your birthday?
I wish that my dad will go home and I will be able to go to Saudi.
Why do you want to go to Saudi? Sa tingin mo kaya it will happen? Na makapunta kasama ka pa sa amin?
Mm.
Possible or impossible?
Possible.
Paano? Sure ka? Paano mo sabing possible? <laughs>
Mm.
Pero okay lang sa'yo if hindi ka muna namin kasama. Pero anong gusto mo? Kasama ka or hindi?
Kasama.
<laughs> Okay na. Sige na. Open your gift, ha? Wala, walang laman. Mali ata yung nalagay ko.
Mm.
Open!
Tingnan mo nga, ano ba't paper?
Basahin mo nga, marunong ka ba bumasa? Letter pala eh. Go! May letter ang tatay, ang daddy.
Ano yan?
What's your letter?
Hmm?
Ano yan?
Ano yan?
Ano nga yan?
Ano yan? Basahin mo.
Mm.
What?
Ano yun?
Ano lang yan?
Ano? Ay, ano nga yan?
Ano nga yan?
Ay, meron siya, kasama siya.
Ano ba, kuya?
Ano get?
Hindi mo gets? Ah, kanino bang name nakalagay? Tingnan, basahin mo kasi ilalim.
<laughs>
Ilagan K D Music L M S P R.
O, ano? Anong naiisip mo?
May seat number ba?
Uy, ano ba, kuya? <laughs> Hindi daw niya gets.
Oy, may seat number?
Oy.
Oh,
Ano to?
Oh, ano yan?
ano yan?
Halika.
P3WPWP.
Oh, ano yan? Seat number? Ano yan?
Hindi mo gets?
Basahin mo yung ano nasa taas.
Eh, ano ba yung mga details na nakalagay? Sa taas.
Hindi ko gets.
<laughs> Kuya!
Uy, kuya!
Hindi ka familiar kung ano yan.
Ano ba yan? Ano ba yan?
Ticket, ticket.
Oh, bakit? Ha?
Ticket. <laughs>
Ticket ka punta saan yan?
Kuya!
Ticket!
You're coming with us!
Ayan, oh!
<laughs> Hindi mo...
Oh, bakit?
<laughs> Bakit?
Hindi na.
Tawa na. <laughs>
Ano? Ba't ka naiyak? Oh, what to say thank you, Daddy?
Meron ticket eh, ticket na, ticket, ticket.
Ito.
<laughs> Salamat.
You're going to Saudi Arabia! Ano?
Ano? Aba!
Oh, what will you say to Daddy?
Salamat, ticket.
Thank you, Daddy.
Pakain na, pakain na, pakain na.
Oh, ayan, oh!
Mm.
Dammam! Oh, Abu Dhabi!
Oh, di ba kaninong name yan?
Oh, di ba? Oh, Manila to ano? Oh, di ba? Okay? Oh, ba't ka naiyak?
<laughs> Hindi daw niya gets.
Why cry?
Happy ka? Ano? Ba't ka napaiyak? <laughs> Bakit? <laughs> Hindi ka makapaniwala kasama ka? Ha?
Ay, oh, yun! Oh, mag-thank you kay Daddy!
Kagabi lang yan naayos ni Daddy.
Dapat hindi ka kasama!
<laughs> Dapat hindi ka talaga kasama. Naayos lang ni Daddy kagabi.
Yay!
Ano?
Hey!
<laughs> Pero totoo, kagabi lang siya na-book, kuya.
Gagalingan mo mga quizzes mo para ano.
Pinilit ni Daddy mabook ka.